Puntahan natin po ang Albay dahil nandun po si Arles de Los Santos. Uh, kamustahin po natin sila doon. Hi, Arles.
Magandang gabi, Chiki, Jovi at Maceno. Nandito nga tayo ngayon sa Legazpi City sa Albay kung saan ay ngayon eh, ilang minuto pa lamang ang nakalilipas mula nang bumalik ang kuryente. Sa ngayon kasi no, ay nasa seven hundred twenty na mga barangay ang naapektuhan ng total blackout na nangyari dito sa uh, lalawigan ng Albay bunsod ng malakas na hangin at malakas na pag-ulan na naranasan dito dahil isa ito sa mga naunang probinsya na tinumbok ni Super Bagyo Uwan. Sa ngayon, sa seven hundred twenty na mga barangay ay nasa forty-six pa lamang yung naibabalik ang kuryente, kaya naman marami pa din sa ating mga kapatid dito ang patuloy na, na nangangailangan, no, uh, nangangapa sa dilim, no, dahil nga wala pa rin kuryente ang malaking bahagi ng lalawigan na ito. Kaya kasama yan sa prioridad ng lokal na pamahalaan na agad na maibalik para makabalik sa normal ang pamumuhay ng ating mga kababayan dito. Sa pag-iikot natin kaninang umaga, nako, ito nga, yung lahar, no, yung ragasaan nito sa barangay Maras- Marasawag, no, doon sa Guinobatan, Albay, eh talagang namuuna. Halos isang metro na yung naging taas nito at halo-halo dyan yung putik, buhangin at mga bato, no, na nanggaling daw doon sa Bulkang Mayon. Ayon sa mga residente, eh hindi raw bababa sa tatlong beses silang nakararanas ng um, lahar flow, no, taon-taon. Isang dahilan dyan, eh kasama kasi sila sa mga nauuna daw na daanan ng mga bagyo at ng habagat, lalo na sa ganitong panahon. Kaya kapag ka bago pa man itong nakaraan, no, bago pa man pumasok ang super bagyo, ay na nagkaroon na agad sila ng preemptive and forced evacuation.
Mm, so, nagsimula na ba ang clearing operations dyan, Arles?
Oh.
Kasi sabi mo, ano eh, uh, total blackout, baka ang hirap.
Kahapon, Chiki, no, nung medyo humupa-hupa na yung buhos ng ulan, mga alas tres ng hapon, eh agad nang nag-ikot yung um, uh, Bureau of Fire Protection ng Region five, pati yung ibang mga first responders, inayos na agad nila yung mga nakaharang na mga puno, yung mga nabuwal na poste, pati yung mga kawad ng kuryente kahit wala raw elektrisidad, eh syempre mas maayos pa din kung mabalik ito agad sa normal. Doon naman, no, sa um, lahar flow na naranasan doon sa Guinobatan, Albay, eh kanina pa lang umaga pagdating natin doon, eh tuloy-tuloy na yung dalawang backhoe at hindi natin mabilang kung ilang truck na ang nagbalik, uh, naglabas-pasok doon, no, sa lugar para lamang mabawasan na nga at maalis ng tuluyan yung uh, tumambad na mga putik, buhangin at bato doon sa barangay.
Hmm.
So Arles, yung sa Guinobatan, makakadaan na kahit papaano dahil nasimulan na yung pagtatanggal ng lahar.
Tama ka dyan, Mase, no? Uh, yung pag-alis natin, eh halos kalahati na lamang yung natira doon, no, na mayroong lahar. Yung isang lane ay passable na, may mga bahagi naman na dalawang lane na pwedeng dumaan, pero isa sa mga nakita nating hamon doon, Mase, sa pag-ere natin kaninang tanghali, eh yung alikabok. Ito kasi yung kinalalabasan niyan kapag ka nagkaroon ng lahar flow, and then yung mga buhangin kapag ka umaraw, katulad ng nangyari kanina,
Oh.
Hmm.
natuyo na yon yung buhangin, and then kapag humahangin dahil malalaki yung mga truck, bukod dun sa dagungdong ng kalye doon, eh marami yung mga alikabok na ating nalanghap kanina na sigurado isa rin sa mga poproblemahin ng mga residente doon.
Oo. Ay paano, meron bang mga available na mask para dun sa mga residente? Kasi na-imagine ko na ang hirap maghanap ngayon ng resources dyan sa area na yan.
So far, Mase, yung mga bahay doon, nakita natin kanina na medyo silyado naman yung karamihan doon, no? Uh, meron din silang mga bakuran, so medyo hindi direct na lilipad agad sa kanila, no, o hahanginin yung mga um, alikabok na yun, no? At nakita din natin doon kanina na yung ilang mga bahay matataas na rin dahil nga daw sa inaasahan nilang lahar flow, parang sila na rin yun yung nag-adjust. Kasama kasi sila doon sa seven kilometer radius na nasa paanan ng Bulkang Mayon.
Okey.
Hmm.
Ako, ang tanong ko, eh, nakita ko na, well, nag-cover si Arles ng ano 'no, nung, ah, nung lahar at saka yung communities affected by that, saka yung mga roads. Ah, yung iyong, ah, kasamang Q R T diyan na si, ah, si Mac Ortiz ay may kuha din kanina 'no, nung, ah, ah, via drone, nung drone
Hmm.
Hmm.
shot nung, ah, ah, affected po nung lahar na community. Ah, well, kamusta si Mac? Dahil marami nagpapakamusta, ha?
Oo.
<laughs> Kahit kabado.
Kahit kabado. Kahit kabado, naitawid.
Naitawid, oo.
Hmm.
Alam niyo, Jovi, Chiki at Mase, dito kasi lumaki itong si Kuya Mac, no? Ayan ang tawag ko sa kanya bilang siya ang cameraman natin dito.
Oh, Bicolano nga pala 'to. Ta-
Bicolano siya at sa Albay siya mismo lumaki. Kaya kanina, nang nag-iikot-ikot tayo at patuloy na nag-oobserba dito sa Legazpi City, eh, mayat maya na yung mga nagpapapicture sa kanya. Marami siya mga kakilala na nakakasalubong para
Hanep, oh.
Hmm.
ganon dito. At syempre na-appreciate nila, no, Jovi, Chiki at Mase, yung um, naging uh, approach natin sa pag-cover dito sa Legazpi, Albay at sa iba pang mga munisipalidad at city dito dahil kasama talaga no, sila sa nakaranas doon sa hagupit nitong super bagyo na si Uwan.
Yeah.
At si Kuya Mac eh, talagang maalaga din. Hindi tayo nahirapan na mag-cover at magpaikot-ikot dito dahil alam niya kung saan yung malapit na pantalan, saan malakas yung alon, saan mabilis bahain yung mga ba- uh, lugar, no, saan may mga forced evacuation. Kaya papa, pumupunta tayo dito, no, sa tinatawag nilang A P S I M O. Ayan yung Albay Public Safety and Management Office, no? Eh talagang uh, mabilis tayo makakuha ng impormasyon na atin naman na ihahatid sa ating mga kapatid.
Hmm.
Ayan.
Okey.
Okey, thank you very much at ingat, Arles Delos Santos.
Salamat. Ingat kayo.
Naalala ko yung sinabi ni Mase kanina na baka kulang sila sa mga mask dahil mahirap, ah, kumuha ng mga resources ngayon.
Hmm. Mm. Oo.
Yeah.
'Di ba dati dung yung Bad yung air quality dun sa Taal, yung mga panyo na lang daw o kahit anong tela na basain, damp, damp, hindi man, hindi sobrang basa pero damp.
Oh. Nabasang oo, oo. Yeah, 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 yeah.
Pwede po, pwede niyo pong gamitin yan.
Pwede nga naman.
Oo. Lalo na sa mga hikain, ang hirap niyan pag ganyan.
Oo, but good thing naka-ready na yung mga kababayan nating Bicolano 'no, nataasan na raw yung mga bahay at mukhang naselyuhan
Mm. Mm. <chuckles>
Yeah.
or na ilang beses na kasing nakaranas ng lahar.
Hmm.